Kumusta kayo, mga taga-subaybay? Malungkot na balita po. Ayun nga, kaya po ang ating suot ay ganito. Advance ano pala ha, sa paggunita ng ating undas sa mga yumao nating kamag-anak, mga kaibigan. Bigyan daan ko lang 'to, mga kaibigan. Nakakatakot na balita. Iwasan po na hindi po ako magbabanggit ng kung ano-anong mga pangalan. Pero ito po nakakatakot na balita. <clears throat> Nakakalungkot na ganyan ang mangyayari sa ating bansa. Puro labanan. <clears throat> Pati yung walang kamalay-malay, nadadamay na. Nakakalungkot. At tingnan niyo yung balita, hindi ako nagbibiro. May balita po, hukayin ang bangkay. Hindi po ako magbabanggit kung kaninong bangkay yung hukayin. Dahil po siguro sa galit, sobra na po talaga. Pero ang totoo po niyan, mga kaibigan, pinaglalaruan lang po ng kapwa-tao yung mga tao na yan. Kaya po, pagdating po sa pagpili ng ating mga leader, titingnan po natin mabuti ang pagpili. Kasi ngayon, ang labanan ngayon, kahit sa buong mundo, power sa power, palakasan. Eh, dito sa atin, walang power. <laughs> Kaya ang labanan dito, siko-siko lang. Siko-siko lang yan. Ibig sabihin, paninira. Nakakalungkot na balita eh. Alam niyo kung sumasakay din eh. <laughs> May mga sumasakay, nakikinig kasi ako sa DZRH kanina. Mangyayari ba yung ganon? Na hukayin yung bangkay? May batas po tayo, di naman po yun mangyayari. Sino ba yung mga sumakay doon? Para naman kayong hindi nakaintindi ng batas. Bawal po yan pakialaman. Pag yan isang libingan, bawal po yan pakialaman. Subukan ninyo. Kung sino maghukay dyan, di kulong. Nandyan na yan eh, nakahimlay na yan dyan. Hindi na po na yan pwedeng pakialaman. Ibig sabihin, pinaglalaruan lang po ang ating batas. Sa ganung paraan, para lang makapang-inis, pang-iinis lang yun eh. Hindi naman po yan mangyayari eh. Kaya lang, ang kawawa doon, yung mga sumasakay sa mga kwento.
So, maraming comment sa DZRH ha. Pwede kong banggitin yung DZRH. <laughs> Yun na lang daw ang itatapon. Kasi okay na yung bangkay, itatapon sa ano eh, sa karagatan ng ano eh, South China Sea. Mga kaibigan, hindi po naman, yung bata, maniniwala siguro. Hindi po yun mangyayari. Wala pong ganun na mangyayari. Ibig sabihin, ang maniniwala dyan, pulpol. <laughs> Masakit man sabihin. Hindi po yan eh. May batas po tayo. Eh, bago po lilipat ang isang sementeryo, mayroon pong permit yan. Na ito, ililipat po natin. Eh, subukan mo magnakaw ka doon ng nitso eh. Yung isang buto lang eh. Bawal yan eh. May batas tayo eh. Kaya po, yung pang kwento na yan, masakit mang isipin na napaglalaroan po ang ating batas. Ay, yung nagsasalita, siyempre alam naman yun, mga professional yun eh. Hindi naman po yun mangyayari. Bakit may naniniwala kaagad? <laughs> Nakakatawa po talaga tayo dito eh. Yung mga naniniwala, yun po yung ano, walang alam. Pero yung nagsasalita, <laughs> matalino yun. <laughs> Hindi naman po yun mangyayari. Yun ha, mga kaibigan, malungkot na balita po talaga yan. Kaya ako nakaitim. Kaya kaysa magkaisa tayo na iahon ng ating bansa sa kahirapan. Puro lagi labanan. Ano na nga yung tao eh. Nag-give up na, di na nga sila tumakbo eh. Di na sila naglansar, tawagin sa Bisaya. Ha? Yung ano, grandfather. Siyempre, pag unsa man tawag sa Bisaya, ubuhian nila ilang teritoryo. Papahaon na sila dito. <laughs> Mga Bisaya, akong Bisaya ba? Para di makasabot ni mga Tagalog. <laughs> Papaon na sila dito og pasagdahan ng ilang teritoryo nga lingkuran og lain. Mao na nga mudagan si grandfather. <laughs> Ay hindi ako ano, mga kaibigan, malungkot po na balita 'yan. Kay ibig sabihin, lahat na lang kasing lahat na lang na paraan
Walang katumbas na saya.
ginagawa na
Everybody's buddy.
para talaga
Pharmaton Energy Plus. Powered by Ginseng. Plus 40
ano, matanggal na. Mawalis. Mawalis sa pwesto ang angkan na yan. Kaya po, kung hindi po kayo nakasubaybay sa mga balita, yun na nga, yung bangkay na yan, kawawa namang bangkay. Inapihan noong ilang taon.
Ano yung sabi ni Senadora? 36 years silang inapi. Siniraan hanggat sino ang pumayag na maiuwi yung bangkay? Kaya po, di po tayo pwede magbanggit kasi ang aking channel po, iniingatan ko po ito. Eh kung ito, ipanghalimbawa lang natin sa ordinaryong tao. Halimbawa ako, pag nahuli kita na huhukayin mo yung bangkay ng aking nanay, tagal nang namayapa, kakasuhan kita. Kaya po yung mga kwento na yan, yung salita niya nababanggit lang sa tao na sobra ng nainis, sa pangiinis. Pero yung mga tao na nangiinis, abot tainga ang ngiti. Abot tainga ang ngiti. Pinagsasabong yan eh. Pinagsasabong. Ibig sabihin na kawawa, sinong kawawa dyan? Tayo po ng mga simpleng mamamayan. Kaya po, ibig sabihin talaga, hindi natin pwedeng iasa ang ating kinabukasan sa mga leader. Tayo lang po mismo ang magsikap para po makaahon sa kahirapan. Kasi tingnan nyo naman, pagdating sa mga malapit na ang labanan, ganyan. No? Lahat na lang na butas, hahanapin. Ayaw ko pong magbanggit. Kasi yan talaga gustong, kung naalala ninyo, yung bangkay na yan, tinapon nga yan dito eh. Pinatalsik yan eh. Ay, yung nagpatalsik niyan, yung mga angkan na yan, yun din yung nagsusulsol ngayon na pagsabungin naman itong dalawa. Hindi ko po ako magbanggit ng mga tao, mga kung ano-ano dyan. Yun po, abot tainga ang ngiti. <laughs> Mga mambubuli. Ha? Eh, kita mo, sumakay ka agad. Eh, siyempre, siguro, sa sobrang, baka nakakaligtaan ninyo, yan nga, yan talaga, yung angkan na yan ang nagpauwi. Ha? At ipinalibing. Banggitin ko na yan, libingan ng mga bayani, pinalibing. Kasi sundalo eh. Pero ngayon, pinagkaguluhan naman ngayon na <laughs> hindi naman yun na totoo yung sinasabi nung ale. <laughs> Totoo ba yun? Eh, nako, mambabatas na ano yan eh. Professional din yan eh. Hindi po yung mangyayari. Bakit may sumakay kaagad? May gumanti kaagad eh. Siya na lang itapon na. <laughs> Ganun po kahirap ang ating batas na paglalaroan. Kaya po, sa susunod, huwag po tayong masyadong die hard sa pagpili. Kung minsan ipaglalaban pa natin ng patayan ng ating mga manok pagdating sa mga Bawal pa ako magbanggit eh. Sa mga ganyang halala. Nabanggit ko na tuloy. Pwede naman natin banggitin sa pagpili ng mga leader. Lahat ng paraan gagawin, pandaraya, para makapwesto. O sinong kawawa? Tayo. Tayo na pumili na kumbaga sa ano kung minsan eh, pinaglalaban pa natin ng basag ulo yung ating mga manok. Kaya po, huwag tayong masyadong divert sa mga ganyang labanan. Magsikap po lang po tayo sa ating sarili para tayo makaraos sa kahirapan. Sige. Advance, ano ba tawag nito? Bakit sinasabing Happy Halloween, ano? May mga ganun eh. Sa akin, pagluluksa sa ating mga pumanaw na mga kamag-anak, kaibigan. O plan, ano bang tawag nito? Advance sa pagdiriwang ng undas sa ating lahat. Pagdasal po natin ang mga kaluluwa ng ating mga yumao. Huwag po natin idaan sa mga biro at paglalaro. Sige, hanggang dito na lang. Sana makakuha kayo ng aral sa ating pinag-usapan ngayon. Seryoso po ito, mga kaibigan. Ingat po tayo palagi.